Hello guys, uh, ito na pala yung ilagay natin ng mga super worm. At may mga naging pupa na. At meron ding mga namatay. Ito. Ito yung mga pupa. At yung iba naman yung nangitim, mga patay na yan. Marami na nag-morph sa pagiging pupa. Mga hintay pa tayo ng mga one week. Anong araw na ngayon? Uh, April eleven. April eleven na. Uh, ito mukhang mag pagmo-morph na to. Ah, ayan. Abangan natin mag-morph. Ah. Natin siya lagay sa ano. Oh, tingnan natin kung ano yung itsura niya pag nag-morph. May lango sa loob. Hmm. Yung kasama niya nag-morph sa pupa. Ito buhay pa to. Saka ito. Hmm. Ito mukhang mag magta-transform na to. Hmm, wait natin mamaya, ha? Okay.